I'll never say goodbye, no matter how they try to show me love won't last if we're prisoners caught in our past.
Sa Senate hearing, itong mga nakalipas na araw, ay uh, isa-isang binabanggit ni Sara Discaya ang kanilang mga sasakyan. Mula Rolls Royce na halos forty million ang halaga, yung Maybach, Bentley, Range Rover, Cadillac at iba pa. Ayon sa kanya, ito raw ay para sa kanilang apat na anak at parte lamang ng kanilang uh, pamumuhay. Alam nyo, masakit sa kalooban na mag-goodbye ka dyan sa mga sasakyan na sa iyong uh, akala ay pinaghirapan mo talaga eh. Pawis at dugo. Ngunit mga kayubi at mga kabueno, sa mata ng batas, hindi ito simpleng personal choice. Kung may nakuhang kontrata mula sa gobyerno, tapos makikita mo ang ganitong uri ng uh, luho, natural lamang na itanong, may connection ba ito? Legal ba ang pinagmulan ng yaman? Dito pumapasok ang usapin ng conflict of interest, transparency, at uh, accountability. Una, tandaan natin yung uh, batas tungkol sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Bagamat hindi opisyal si Sara, hindi siya konektado sa gobyerno. Konektado siya sa isang pamilya na direktang nakakuha ng multi-million peso projects mula sa gobyerno. Malinaw yung batas, mga kabueno, mga kayubi. Public officials must lead modest lives. Hindi dapat magpakita ng extravagant or, or uh, ostentatious display of wealth. Kung ang proyekto ay may kinalaman sa public funds at pagkatapos ay makikita ang ganitong klaseng lifestyle, Maaaring lumabas ang uh, impresyon ng ill-gotten wealth. Kahit wala pang kaso, sapat na itong uh, magdulot ng erosion of public trust. Hindi dapat nagpapakita ng ganitong klaseng uh, extravagant way of uh, living. Pangalawa, maaari ring pumasok ang usapin ng uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung Republic Act three zero one nine. Palagi kong binabanggit dito yan sa aking mga vlogs. Lalo na kung may paglabag sa proseso ng procurement or bidding. Kapag napatunayan na ginamit ang padrino o impluwensya ng asawa bilang opisyal para makuha ang kontrata, maaari itong maging grounds for uh, graft charges. Dagdag pa rito yung uh, Bureau of Customs ay uh, magsasagawa ng investigasyon kung tama bang uh, na-import ang mga luxury vehicles na to. Sobrang mamahal nito mga imported vehicles na to. So, i-touch natin ng konti yung legal implications pagdating sa custom duties, pagdating doon sa taxes on imported vehicles. Kung kulang ang binayaran, maaaring makasuhan ng tax, ng tax evasion at uh, smuggling. So, pwedeng kumpiskahin ang mga sasakyan kung may irregularidad sa papeles. So, ano pa ang ibang pananagutan dito? Pwedeng umabot ito sa kasong economic sabotage kung lalabas na malakihan ng pandaraya. So, ibig sabihin, may criminal liability dito ang mga nasasangkot sa anomalyang ito. Kaya hindi lamang simpleng personal collection ang usapan dito. Ito ay posibleng lumabag sa taxation laws at sa anti-smuggling provisions, yung anti-graft, yung uh, ethical standards, no, na batas. So mga kabueno, mga kayubi, so bago ang lahat, ha, meron po akong uh, programang Usapang Batas mula Lunes hanggang uh, Biyernes, alas otso hanggang alas nuwebe ng gabi. At ito po ay uh, inyong matutunghayan sa YouTube channel, sa Facebook, sa, sa X, yung dating Twitter, at sa TikTok. Bukod dyan, doon sa istasyon ng radyo na D Z X L five five eight kilohertz. Mapapakinggan niyo po ako doon. So bakit po nagagalit ang taong bayan? Galit na galit kasi yung mga kontratang nakuha talaga ay bilyon-bilyon pagkatapos sa uh, substandard o hindi nakikita talaga yung, proye- yung mga proyektong dapat uh, tinapos.
Alam niyo po, sa isang bansa kung saan milyon-milyon ang nahihirapan sa pangunahing transportasyon at mga gastusin sa bahay, ang pagpaparangya ng labis na yaman ay nakikita bilang isang insulto sa atin, sa ating taong bayan. Insulto to. Ang legal na probisyon ng simpleng pamumuhay para sa mga nasa kapangyarihan ay umiiral upang maiwasan ang mga ganitong pagpapakita ng kawalang pakiramdam, mga hindi marunong mahiya. Ang pag-iipon ng yaman ay hindi kinukondena, ngunit ang hindi maipaliwanag at irresponsableng pagpapakita ng yaman ay nagpapalalim sa pagkakahati-hati sa pagitan ng mayayaman at mahihirap na sumisimbolo sa kawalan ng hustisya at katarungan. So ano yung pwedeng mangyari na mga legal na aksyon dito? So ano yung dapat nating uh, babantayan simula sa mga oras na ito? So malalim at malawak ang dapat na pagsisiyasat na gagawin dapat dito, hindi lamang ng Senado, pati ng Customs, ng B I R, at lahat ng ahensya ng gobyerno may, na may kinalaman dito sa katiwalian na ito. Hindi lang mga Discaya, lahat ng sangkot dapat ipatawag upang ipaliwanag ang kanilang statement of assets and wealth na may pagtuon sa kung saan, kung paano naayon ang kanilang pamumuhay sa idineklarang kita. May mga potensyal na kaso kabilang ang graft, tax evasion o falsification kung ang mga anomalya ay mapatunayan. Maaaring i-refer ng Senado ang kaso sa Ombudsman para sa isang masusing investigasyon na potensyal na humahantong sa administratibo at kriminal na pag-uusig. Kailangan manawagan tayo ng isang mas malawak na pagkilos, malawak na investigasyon para matigil na tong mga korupsyon na to, para matigil na yung mga buwaya at mga dinosaurs na yan na kumukulimbat ng ating yaman sa pamahalaan. Ang tunay na pamumuno ay hindi sinusukat, hindi sa dami ng mga luxury cars, kundi sa serbisyo at integridad sa bansa.
Alam niyo po, itong kasong ito ay hindi uh, ay higit pa sa mga headlines. Sinusubok nito ang kakayahan ng ating uh, legal na sistema na parusahan ng mga nagsasamantala sa kanilang mga posisyon, nagsasamantala sa kanilang koneksyon para sa personal na pakinabang. Mananatili ba itong isang maingay na issue sa Senado na walang resolusyon o dapat bigyan ng tuldok ang problemang ito? Sa huli, walang sino man, anuman ang yaman o kapangyarihan, ang dapat na mas mataas sa batas. No one is above the law. Ang kwento ng mga luxury car ay humahamon sa ating gobyerno. Magpapatuloy ba ang ganitong klaseng pamumuhay ng walang pag-check habang ang mga proyekto ng bayan ay nananatiling isang misteryo? Ang pananagutan ay umaabot sa kabila ng mga kontrata sa taong bayan. Tapusin na natin ang ganitong klaseng kultura ng korupsyon. Tuldukan ang pagnanakaw, ang pag-aabuso ng mga nasa gobyerno at sa kanilang mga ginagamit na tao sa, pro- sa pribadong sektor. Hanggang dito na lamang po, ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Marami pong salamat.